Nagsagawa ng send-off ceremony ang pambansang pulisya sa Cebu kasama ang iba pang ahensya ng gobyerno. Ito'y para sa mga ide-deploy para sa seguridad kaugnay ng pagdiriwang ng Sinulog Festival. Ang detalye mula kay Jesse Atienza ng PTV Cebu. Rise and Shine, Jesse.
Bago ang formal na pagsisimula ng mga religious activities ng Fiesta Senior, isang send-off ceremony ang isinagawa para sa mga security personnel na magpapatupad ng seguridad sa Cebu. Binasbasan silang lahat at nag-alay pa ng pagsayaw ng Sinulog sa imahe ni Senyor Santo Niño kasama si Cebu City Mayor Michael Rama. Ayon sa Police Regional Office 7, matagal na nilang napaghandaan ang pagpapaigting sa seguridad para sa kapistahan.
As far as security is concerned, no, this is a joint undertaking by the PNP, the AFP, the Coast Guard, the NICA, the Bureau of Fire Protection, the Department of Health, and other agencies of the security sector. No? We have been working on this for a long time already, but part and very significant part of this security coverage is the cooperation of the people.
Nakasabit na ang mga banderitas sa labas ng Basilica Minore del Santo Niño. Ayon naman sa pamunuan ng Basilica, nasa 5,000 katao lamang ang maaaring papasukin sa simbahan at Pilgrim Center. Kaya naman, may mga LED screens nang nakapwesto sa labas para sa mga hindi na makakapasok. Andito nga tayo sa loob ng Basilica Minore del Santo Niño. Ito yung tahanan ng milagrosong bata na si Senyor Santo Niño. So makikita nga natin, unti-unti na ang pagdagsa ng mga turista at mga deboto para lamang masilayan at makapagdasal ng personal sa milagrosong bata. Ilan sa mga importanteng paalala ng mga opisyal ng Basilica sa publiko o sa lahat ng mga pupunta dito, unang-una, ipinagbabawal yung pagbitbit o pagdadala ng malalaking bag o backpack dito sa loob mismo ng venue. Pangalawa, as much as possible, magsuot ng tamang dress code dito sa loob ng Basilica. At pangatlo, magbaon ng tubig para maiwasan ang dehydration dahil sa init ng panahon. Naka-standby na rin ang Incident Command Post ng Rescue at Disaster Team kung sakaling kailanganin ng first aid sa mga dadagsang mga turista at deboto. Mula sa PTV Cebu, Jesse Atienza para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine Pilipinas.